Dito po tayo ngayon sa isang gulayan, mga pick-upan po. Bali, wholesaler sila. Yan po yung aking service. Kulay maroon. Ito po siya sa bagsakan. Bali, galing po itong Kiko. Kontrata ko lang po. Grabe po. Yan po yung kanyang mga pangarga na sa aking tricycle. Edgardo! Nasilat kita, no? Nasilat kita. Nagtatago ka pa, supot ka naman. Ha? Alin? Hindi, send ko lang sa amin.
Alis mo dyan, dadaan yung Isuzu.
Ha? Ano? Isuzu? Hindi yan.
Sa illegal dito, illegal parking na.
Eh, pumick up lang, hulihin na.
Ha?
Pumick up lang, hulihin na.
Illegal parking.
Kaya nga. Mga tropa ko yung Isuzu dyan.
Hoy!
Gusto mo, ikaw pa ipahuli ko eh. Joke lang.
Ano ko mahuli?
<laughs> Driver ng Basito de. <laughs> Tanghali na po kasi kaya kaunti na lang ang tao. Kaya 11 na po, guys. Kakatawaran siya. Sige po, hanggang sa muli po. Pakinood na lang kung nagustuhan natin video. Paki-subscribe na lang. Thank you.